Hi! This is MARDIY once again and welcome to my channel. In the lush landscapes of Davao, where the sun kisses the earth and the waves of the Gulf whisper secrets, a remarkable figure emerged from the annals of history. Datu Mama Bago, a name etched in the collective memory of Davaoeños, embodies courage, resistance, and unwavering determination. If you are new to my YouTube channel, please don't forget to like, comment, and subscribe. At para updated kayo sa mga susunod kong videos, please click the bell notification below. At sana po, don't skip the ads and please watch until the end of my video. Ipinanganak noong bandang seventeen seventy sa Talitay, sa loob ng Sultanate ng Maguindanao, si Datu Mama Bago ang naging mantol ng pamumuno sa Davao Gulf noong eighteen thirty. His authority extended to the azure waters and he served as a loyal vassal under the Sultanate. Ngunit ang kanyang pamana ay lumalampas sa mga titulo lamang. Ito ay hinabi sa mismong tela ng nakaraan ng Davao. Si Datu Mama Bago ay hindi ordinaryong pinuno. Ang kanyang paningin ay lumampas sa abot-tanaw at hinangad niyang pag-isahin ang mga nakakalat na pamayanan sa kahabaan ng Gulpo. Noong unang bahagi ng eighteen hundreds, nagsimula siya sa isang kampanya na umalingawngaw sa paglipas ng panahon. With determination as his compass, he conquered vast stretches of land, establishing his domain over sun-kissed shores and verdant hills. Gayunpaman, hindi lamang ang pang-akit ng pananakop ang nagbigay kahulugan sa kanya. Ang Imperyo ng Espanya, sa walang sawang pagkagutom nito para sa mga bagong teritoryo, ay tumingin sa Davao. Ang kabisera settlement na Pinagurasan, ngayon ay Bangkerohan Davao City, ay tumayo bilang isang beacon ng paglaban. Si Datu Mama Bago, tulad ng isang bundok na nakaugat sa lupa, ay tumayong matatag laban sa umaagos na tubig.
The clash between the indomitable Datu and the Spanish forces was inevitable. Swords clashed and the air crackled with tension. Datu Mama Bago's warrior fought violently, defending their land, culture, and way of life. The sun bore witness to their struggle, casting long shadows across the battlefield. Despite the odds, the Spanish prevailed. Pinagurasan fell, but Datu Mama Bago's spirit remained unbroken. His defiance echoed through the ages, a testament to the resilience of the human spirit. The Gulf mourned its fallen hero, but his legacy endured. Ang Davao City ay nanindigan bilang testamento sa hindi maalis na marka ni Datu Mama Bago. Sumasayaw ang kanyang alaala sa mga kaluskos na dahon, bumubulong sa alon at umalingawngaw sa tawanan ng mga bata. Noong two thousand eighteen, opisyal na kinilala siya ng pamahalaang lungsod ng Davao bilang isang makasaysayang bayani, isang titulong karapat-dapat. Si Datu Mama Bago, ang Paramount Warrior, ay nanatiling isang tanglaw ng katapangan. Ang kanyang kwento ay nagpapaalala sa atin na kahit nasa harap ng kahirapan, ang ating mga ugat ay malalim at ang ating espiritu ay makatiis sa mga bagyo. Sa paglubog ng araw sa Davao Gulf, bigyang pugay natin ang alaala nitong matatag na pinuno, isang taong nakipaglaban hindi lamang para sa lupa, kundi para sa pinakadiwa ng kalayaan. Thank you very much for watching. And according to a famous quote, take care of your character because character will define your dignity.